So, ito nga yung pinuntahan namin, yung Yogetsu na hot spring. So, yung style dito is Japanese ryokan. So, Japanese hotel ang style nito. So, pagpasok mo pa lang, ayan, pinapakita ko na sa inyo na ganito yung Japanese na ryokan hotel yung style niya. So, marami namang iba-iba pero halos magkakaparehas na meron siyang, yung dowa niya is parang yung sliding lang. Ayan, ganyan. Tapos ito yung sa front nila. Papasok ako dito. And then, pagpasok mo dyan, meron siyang, yung lagusan niya is yung pinaka lobby o yung sa information na pag-waiting ka. Pagka sinabi ng mga customer na mag-check-in, ayan, dyan kanila itutuloy. And then, maghihintay ka ng for a while, tapos may lalabas silang food or welcome food na sinasabi habang maganda yung tanawin mo. So, ganito kadalasan sa ryokan or Japanese hotel. So, ito naman yung pagpasok namin sa aming room. Ito yung veranda or yung terrace na makikita mo yung ilog. Ayan yung river. Tapos, meron kang private onsen or gotenburo ang tawag dyan. Ayan. So, napakaganda. Ngayon nga lang umulan siya. Ayan. Kaya yung day namin is nag-spend talaga kami dito sa loob ng hotel. Kasi kahit nasa loob ka ng hotel, ma-enjoy mo talaga. Tapos nag-bathtub na rin ako dito, ayan, for a while, para mainitan ang ating katawan. Ayan. Medyo tumaba ang lola nyo. <laughs> So, ito nga yun. Pagka totoong hot spring yan, non-stop po yung water niyan, yung running water niyan, dire-diretso po talaga yan. Hindi po yan tumitigil. And then, adjust nyo lang yung water. May pwede kang maglagay ng cold water dyan. Automatic naman. Tapos, ito yung garden nila kapag kakain ka na sa restaurant. Ito, isa loob din ito ng hotel, guys. So, napakaganda ng Japanese talaga na ryokan hotel. Tapos, ito yung menu na ibibigay nila sa'yo. Pagdating mo sa table, i-explain nila ng isa-isa. At ang pagdating ng food ay isa-isa rin nilang ilalapag. So, ganun ang style ng Japanese, ano. Hindi siya biglaan. So, pag naubos mo na yung isa, tsaka ulit dadalhin. Ganon. So, ito yung unang-unang food na dinala sa amin. Ayan. Ay, napakasarap. Wala kang masasabi sa mga food talaga ng Japanese. At saka, yung design pa lang, guys, sobra talagang maa-amaze ka talaga sa kanila. Although I'm chef, <laughs> syempre na-amaze pa rin ako sa ibang mga gawa. And then, syempre, alam mo nyo naman, kapag yung mahilig ka rin magluto, mag-iimbento-imbento ka rin, yung mga kinakain mo, gagayahin mo rin. And wagyu nga itong pinapakita ko sa inyo.
Ito is yung pinaka-main nila, no? Pero ang dami pang food na hinanda na sa amin. So, yan lang yung nilagay ko. Kasi alam ko lang naman gusto nyo nang makakitang Wagyu. <laughs> Char. Tapos ito naman yung lounge bar nila na pwede kang uminom hanggang gusto mo. <laughs> Tapos pwede kang mag-relax, humiga, matulog, magkape, kumain ng chocolate, nandyan na lahat. Kumain ng ice cream, ganyan. Nandiyan na. Tapos yung pagtapos ng dinner namin, ayan, yung fireworks na nangyari nung gabi. Kaya lang, hindi kasi kami malapit. Pinakataas kasi yung kinuha namin na ano, na hotel. So, tago, kumbaga. So, ayun lang guys. Thank you for watching and see you again in my next vlog.